Dali lang, Pai.
O sige, Pai, maghawak siya ng tubig, Pai.
Dali lang.
Si, si ma'am, kailangan si ma'am ang maghawak.
Buksan, buksan yun.
Oo, siya ang maghawak kasi siya yung gagamutin ko.
Oh, yun. Kumukuha pa ng tubig, Pai.
Oo, sige. Kailan ka rito papunta ng Puerto, Pai?
Dali, ikaw, ikaw magka...
O si ma'am kailangan ang maghawak.
Pai, ito na siya. Oh, ikaw, ikaw ko lang magkabag.
Apa?
Hello ma'am, ikaw maghawak ng tubig, ma'am.
Tingnan sa batang sa
Hmm. Ikaw, ano ng tubig?
Oh.
Ay, kasama. Hello po.
Oh, ma'am, ah, kasi nung napanood mo ba yung yung picture mo lang ng tinawas ko, naalala mo, napanood mo? O, kasi ang nakita ko diyan, yung pinadala ni...
Ay, yung video po? Opo.
Oo, yung picture mo, pinadala sa akin tapos tinawas ko. Yung bukol mo pala, ma'am, dati ay tumubo diyan sa kilikili. Tama? Nang tumubo sa kilikili, nawala, lumipat naman dito sa ano mo, sa didi mo.
Ano po?
Ah, pero itong tubig na dadasalan ko, huwag kang iinom na ibang tubig, kundi yung galing mismo dyan.
Ah, opo. Sige po.
Oo, para matunaw po yung bukol. Ah, oo, sige ma'am, ah.
Wala sa mo.
Magsimula na ako ma'am magdasal. Basta yung mga bawal po ng pagkain sa bukol, lalo na yung mga pagkain na inihaw, yung sinusunog na pagkain. Pero isend ko pa rin sa iyo yung mga mga pagkain nga pwede mong kainin at saka hindi. Ah, ma'am, naintindihan po, ma'am? O, sige ma'am, ah, dadasalan ko na ang tubig. Okay, Jesus Adonai, Jesus Jehovah, Jesus Elohim, Jesus Sabat, ang tubig na ito aking binabasbasan. Kumi, iskutomet, medicinal local poris, at ang lahat ng mga sakit na makainit pati ang bukol niya, Panginoon, at siya ay gagaling. In Jesus' name, Amen. Okay, ma'am, nabasbasan ko na po yung tubig. Huwag mo lang siyang patuyuan. Dagdagan, dagdagan mo lang po yung tubig. Tapos dyan ka rin po magkuha ng tubig pag ikaw ay naliligo. Ah? Ma'am? O, sige na yan, Pai. Pwede mo, pwede mo yan ang inumin. Kaya i-text mo na lang yung ibang details kasi ang signal nagapatay-patay. Okay, God bless to everyone.